Magpadayon ang ipahigayon nga relokasyon samtang ginapatuman ang Jensen Esplanade nga proyekto sa Barangay Dadyangas North o Barangay Dadyangas West. Kini ang ipaniguro ni Kongresman Lorito Atcheron dungan sa pamahayag nga ang proyekto dili lang sa pagpanindot sa Silway River. Ato sang pagbapuhon ang mga nagpuyo nga walay mga balay. Nagpuyo nga dugay na sayuta nga dili ila mo na atong ipahinuna aron di na mo maghimo o banyo or siya din sa atong Silway River maplastar na mo sa lugar na di, ni Mayor para sa si inyo. Sa ni Kapitan Jedesan sa Ulon, gikomperma ni ini nga may nauna na nga 29 nga pamilya sa iyang nasakupan ang narelocate sa Barangay Fatima o ginaasikaso pa ang mga nahabilin niya 31. So wala pa ko kung sa plano sa siyudad kay sila man ang city housing mangid nga sa ilahang relocation site. Nasairan nga sa maong proyekto, ginatanaw nga apil sa mga maapiktuhan ang mga residente nga nanimuyo sa barangay da Djangas West o ilabina ang mga nanimuyo Dublin sa Sapa. Usa sa posibleng maapiktuhan ang pamilya Rosiana nga dekada 80 pa nanimuyo sa bang lugar. Bisan o maapiktuhan, apan nagpasalamat na kini o adunay mahitabong relokasyon alang kanila. Ang ihangyo na mo agaling di mas nindot maayoy. nga maapil mi sa relikisyon nga makasarili na migbalay nga di na may problema inig ulan nga di na makatulog na migtarong kaya basta mag ulan nga di na may makatulog tarong kaya basi niya og moboydo ang tubig di manud me. Anak ko lang mi nga may tao magampo lang mi sa ginoo. In the heart of changing lives, kinis Brigada Danikasi, Brigada News.